So mga kabosing, tikman natin ang ating uh, ampalayang prito. Ayan. Sa ampalaya mga kabosing, talagang uh, mapait kapag hindi uh, magandang pagkaluto. So tikman na natin uh, with sawsawang tamis anghang. Ah, ayan. Looks so yummy. Looks so good. Mm, crunchy. So ayan, may tatlo tayong ampalaya, tatlong piraso. Hiwain natin sa maliliit, maninipis para madali siyang maluto kapag ipinirito na natin mga kabosing. Ayan. Dapat nahiwa ang daliri. Ay, stay. Dapat nahiwa ng <laughs> manipis na manipis ang ating ampalaya. Ay, so, diba? Kasi mga kabosing, sa ampalaya, maraming umaayaw dahil uh, sa asim ay asim, sa mapait na lasa nito mga <laughs> kabosing. <laughs> Ayan, kung ano-ano nagugutom na lang talaga siguro ang inyong lingkod mga kabosing, kaya kung ano-ano mga pinagsasabi sa buhay, o diba? Ayan. Ang ampalaya mga kabosing, pwede din natin nang uh, gawin ng ampalaya ukoy. Joke lang. Kasi, so ayan, tapos na natin na hiwa ang ampalaya mga kabosing. Pinagsiparit natin ang ano. At uh, lamasa natin ng asin, hugasang mabuti para mawala ang alat. At ano, tapos uh, lagyan natin ng pati isang itlog at uh, isang tasang harina at isang balding tubig galing sa Pasig River mga kabosing. <laughs> At pampalasa para mas lalong sumarap ang ating uh, luto menu ampalaya recipe mga kabosing. Ano ba yan? Parang uh, ginagawa sa buhay. At haluin nating mabuti mga kabosing hanggang sa mag-well combine siya. Ah, diba? Diba? English yun. <laughs> Ayan, ayan. Medyo sticky na siya mga kabosing. So meaning, uh, pwede na natin siyang ilagay sa kumukulong mantika. Uh, diba mga kabosing? Ay, ganun lang kasimple, ganun lang kadali ang ating uh, ampalaya na prito. Oh. Simple siyang lutuin pero napakasarap. Magugulat ka mga kabosing. Magugulat kayo, pati mga chikiting ninyo ay gustong-gusto ng kumain ng ganitong luto sa ampalaya. Mga kabosing, dahil wala na yung pait, ang malaraman, malalasahan mo na lang dyan is uh, yung uh, sarap. Crunchy, ayan, linamnam ng ampalaya. Ayan.
So, yun lamang po mga kabosing. See you on my uh, next uh, video mga kabosing. Uh, salamat sa mga patuloy na magpagsubaybay sa ating munting bahay. So, ayan. Sa mga hindi nga pala nakakilala sa akin, uh, huli na tayong magpakilala mga kabosing kung nakaabot ka man sa yugtong ito. Ayan, ako nga pala si Biyahe ni Boss Joy, ang inyong biyahirang gala. Ayan. <laughs> Ngayon pala nga mga kabosing, ng ating episode na hindi tayo bumabiyahe dahil wala tayong panggasolina. <laughs> Visit talaga. Diba? Ah, so ayan, tapos na tayo. Ayan. Sobra talaga. Titikman natin. Siyempre, kay, kailangan na kung sino yung nagluto, siya ang unang titikim. Kung pasado sa panglasa ng inyong lingkod mga kabosing, panigurado, pasado din sa panglasa ninyo. <laughs> Ayan. Kung uh, gusto niyo pala nga medyo spicy siya mga kabosing, pwede ninyong uh, lagyan ng uh, kaunting uh, chili powder. Ayan. Kaya lang optional lang yun mga kabosing sa akin kasi hindi pwede dahil ang ating uh, lalamunan ay uh, medyo hindi babagay sa pag, kapag maanghang, diba? Ayan. Pwede mo naman yan na uh, lagyan ng ano eh, ng uh, uh, tawag dito, sausawan kung gusto mo. Ano? Ayan. Sa akin kasi uh, tamis anghang, banana ketchup lang ang katapat nito. Masarap na. O, diba? Ayan. So, ayan mga kabosing. See you na lang on my next video. Ulitin ko. See you on my next video mga kabosing. Bye-bye! Thank you for watching.